Ito yung continuation ng aking video kanina guys. Nilinis ko lang at inayos ko lang yung busing at pwede pa palang gamitin. Kaya ikakabit ko na itong likuran niya at yung harapan para matesting na natin kung ito talaga ay legit na aandar. Naputol nga ang aking live kanina dahil nag-wrong direction ng aking cellphone. Kung saan-saan nga siya pumunta at, at biglang nag-blackout. Kaya naisipan ko na i-record ko na lang itong video na ito para mapanood nyo kung talaga bang napagana ko guys ang electric fan kong ito. Medyo matagal-tagal nga rin ang pagbabalik ng mga pyesa, lalo na itong paglalagay ko ng mga tornilyo guys. Maraming salamat nga po pala sa mga nagstay sa live ko kanina at sa mga nag-share ng aking live. Sana po ay may napulot kayong idea kung paano po uh, linisin at gawin ang ating mga electric fan.
Naayos natin guys yung electric fan. Yan. Naremedyohan natin busing ang sira nito. Pero, niremedyohan ko na lang. Sana tumagal. Matapos guys. Ganyan ang kamay ko guys. Ganyan pagka maggawa ng electric fan, sobrang dumi ng kamay. <laughs> Kamay ng naggagawa ng electric. Kaya natin kung iikot guys. Paano natin? Ayan. Pangalawang electric fan na to guys. Itong aking ginawa ngayong araw. Una kong ginawa is itong isa. Ayan. Ito. Nagana na ngayon siya. Ayan. Number one lang to kasi sobrang lakas ng number three. Ayan. Number one lang yan. Itong isa, itry natin na paandarin na ngayon guys.
I-try na natin.
Naputol ang live ko kanina kasi nag-init yung phone ko. Ayan. Kaya medyo nawala yung live ko. Pasensya na kayo guys. Siyempre, kabit na natin to. Tsaka ito, kabit natin. Kabitan to.
Ready na ba kayo guys? Namumula na yung ganito ko. Medyo madumi kasi. Na, magrasa yung kamay natin guys. Ayan. Kamay ng sipag yan. Patayin natin tong isa. <clears throat> Siyempre, unahin natin sa number one. <clears throat> Bo, nagana na. Sunod natin number two. Sobrang effective. Tanyo guys ang buhok ko. Oh. Ganyan kalakas, number two pa lang yan. Oh. Oh. Kaya medyo i-reels ko na lang or ilagay ko sa long video tong aking last na uh, video. Siyempre, number three. Tingnan natin kung gaano kalakas. Oh! Ito yung buhok ko, guys. Oh. And yun, ayos natin yung dalawang electric fan. Bukas, meron pa akong isang gagawin. Bukas na kasi medyo madilim na. At yung kamay ng inyong Mother Earth, sobrang dumi na. Magluluto pa ako ng aming hapunan. Paano, guys? Paano, guys? See you later. See you, see you, see you, see you. Bye-bye! Thank you for watching, guys. Maraming salamat sa inyo, guys, sa patuloy na nanonood sa akin. Ayan, ito yung kamay ng naggagawa ng electric fan. Ganyan ka din. Bye! O, nagana na siya. Look at my hair. Yan, diba?
Live yan, live.
Bye, guys! See you tomorrow! Bukas mag-live ulit ako. Bye-bye. Dumi ng kamay ko. Kabilaan ko yan. Bye!